Alam mo, kamukhang kamukha talaga nung pamangkin ni Ma'am Amara si Sabel, no? Nakapagtataka.
Gano'ng kaganda si Sabel, Nay?
Uy, uy, tigilan mo yung iniisip mo, ha? Baka pareho pa tayo matanggalan ng trabaho dito, oy. Maswerte na nga tayo, dito tayo nagtatrabaho at hindi dun sa katayan.
Nagtatanong lang naman po, Nay.
Oo na, maganda nga si Sabel. Hinayang na hinayang nga ang lahat nung mawala yun eh.
Hindi na talaga siya natagpuan? Kahit bangkay?
Hindi na. May mga haka-haka. May tinatayo kasing ospital noon. Baka daw ginawang padugo.
Anong padugo?
Padugo, yung kakatay ka ng manok, baboy, baka, ganun. Para daw tumibay, ilalagay yun sa pundasyon. Pero sabi ng iba, may mga tao na tao ang inaalay bilang padugo. Hahaluin nila sa pundasyon, isasama nila sa pagbuhos ng semento.
Kalokohan. Nagpapaniwala kayo sa mga kwentong barbero. Tara na nga, Nay. Tapusin na natin to. Tanghalian na.